Samantala, mahigit po sa 50 individual ang inilikas sa ligtas na lugar kasunod ng dalawang landslide sa Southern Leyte kaninang umaga dahil po sa malakas na ulan. Batay sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, ang mga landslide ay naganap sa St. Bernard at Maasin City sa Southern Leyte. Ayon kay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Head Engineer Glenn Adobas, dakong 2:30 ng madaling araw na magkaroon ng landslide sa St. Bernard kung saan 40 individual ang dinala sa evacuation site sa barangay Magbagakay. Pinag-iingat din ng mga barangay Ayahag, Guinsaugon, Malinaw, Magatas, Libas, Sugangon at Hinabian sa posibleng pagkakaroon muli ng pagguho ng lupa dahil sa walang tigil na ulan. Samantala sa Maasin City, 18 individual rin ang inilikas dahil sa landslide. At ayon sa mga opisyal, delikado ang lugar dahil sa patuloy na pagbuhos ng ulan. Kaya naman, pinapayuhan din ng mga residente na palaging maging alerto at sumunod sa anumang utos ng mga otoridad.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.